Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi ipinagkibit-balikat lamang ng pamahalaan at ng mga otoridad na sangkot sa operasyon ng ilegal na droga. Ayon sa Pangulo, aabot sa 177 police officers ang nasampahan na ng kaso sa National Capital Region kaugnay sa pinagbabawal na gamot. Ilan sa mga ito ang planting of evidence, unlawful arrest at paggamit ng dahas sa mga operasyon. Anya, itinutulak ngayon ng Justice Department ang mahigit 151,000 court cases mula 2022 hanggang 2023, kung saan 121,000 dito ang napakulong na dahil sa drug trade. Nauna nang ibinalita ng Pangulo ang nasa 10.4 billion pesos na halaga ng illegal na droga na nakumpiska nitong 2023 na naging dahilan anya para maideklarang drug-free na ang halos 28,000 na barangay sa iba't ibang panig ng bansa.
Para sa amin, hindi lang ito sa mga magagandang numero, kung hindi ay talagang magiging improvement, pinapaganda talaga natin ang komunidad natin, pinapaganda talaga natin ang buhay ng ating mga kababayan at iniiwas natin ang mga kabataan natin dyan sa pagpasok sa lifestyle ng drug taking.